Saan mo yan dalhin, man? Uy, ano ni Papa yan eh. Balik mo doon, oh. Lagay mo baso, lagay mo doon sa ano, palanggana. Sige na. Lagay na doon, dali. Lagay na doon, dali. Sige na, lagay mo doon, dali na. Babay na si Papa, babay na. Lagay mo doon, oh. Asa naman yung towel? Uy. Psst. Na, babay na si Papa, babay na. Bye-bye. Babay na. Babay na ako, bye-bye. Wala na, Papa, babay na.
Initin pa yung sabon. Oy, nandito.
Bye-bye.
Antay ka, antay ka dyan. Wala pa.
Bye-bye na. Bye-bye na, guys. Si Miguel, oh. Bye-bye na. Ay na, dong. Bye-bye na, Papa, oh. Ay na. Ay na. Oh, ano yun, guys? Ayun na, ayun na.
Oh, ayun na, magkain na yung tapya mo.
Ayun na. Tapya na.
Tapya na. Alam mo, totoo, may tapya. Ate Clara.
Ito, nagulat siya pagkaon, no? Ay, gutom lagi siguro na, biyo. Ala. <laughs> Pansit canton yung paborito niya ba?
Kala mo, pwede dito sa'yo, hindi.
Oh, hinintay talaga niya. Oh, wala, kuha na siya plato. Oh, plato niya. Oh, kuha na siya plato niya.
Kain.
Kain na daw siya.
Initin pa to?
Huwag na. Init na yung kanin.
Oh, ito, kape.
Yan. Wala na, giwild ng plato. Ano na. Tapo na.
Mag-antay. Akin na yung plato.
Ay, kakain ka na lang eh. Lagyan mo pancit canton eh. Di yan kakain ng ano, kaya ang pancit canton ng ayang eh.
Hindi. Ito,
Gamay na. Hindi mo. No. Masira yan. Mabasag yan.
kunin mo na kasi yan, kakain ka na.
Kain na yung Miguel, oh. Mabasag yan. Doon lalagay.
Kay Papa plato yan. Ito sa'yo.
Oh, maya ano yan? Tanininit.
Mapasok baya ng bata.
Nga. Okay,
Dito na.
Oh, doon na mama. Doon na mama, dali. Doon na mama. Oh, doon na si mama. Oh.
Shh, ito na.
Mama.
Umupo. Ito na yung tapya.
Tapya yan.
Upo doon. Po. Po, po, dan. Po. Teka. Tapya.
Oh. Kain mo, no?
Ito na.
Pansit canton ginahanap pa na ba? Ito na, mama, kain na. Kain na.
Hindi na magpansit canton.
No, no na. Hindi na. Kain na. <laughs> Ah, ito, ito.
O, bigyan mo. Lagay mo sa plato.
Oh. Diyan lagay. Konti lang kay bata ka pa. Ayan.
Tama na yan.
Tama na yan. Canton mo. Ito.
Ay, itik ko.
Kain tayo, guys. Kain na si Miguel, guys.
Ito na.
Pansit canton, guys. Sabaw. Kanin, guys. Sige guys, bye bye guys. Kain na kami.